Ito yung sale na sa one eight. Sinail ulit, naging eight sixty-eight na lang, tol. Ito na pinakamurang nakita ko dito, idol, o triple black. Ito one one ninety-eight na lang. Itong ganitong classic shoes. Classic suede materials na Reebok, idol. Grabe, napakaraming <laughs> tao dito. Siksikan. Ito from three five one seven fifty na lang, tol. Meron ka ng Adidas running shoes. Ito one four seventy-eight naman. Nike running shoes. Kung gusto mo ng Steph Curry, ito nakasale na to, idol. Kalahati na lang presyo. Ito one seven na lang. Itong running shoes din ng Nike. two seven fifty-eight na lang. Itong Curry Flow, naka seventy percent off to, idol. Ito from nine thousand plus. Itong Reebok na to, six hundred lang. Itong ganitong slides at saka Puma. Ayan yung tao. Sale kasi dito, tol, up to eighty percent off. Grabe, solid.
King of Intro is back.
Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back. Andito tayo sa sale ng Sports Central. Ngayon yung start until August four dito yan sa Mega Mall, Mega Trade Hall, idol. Ayun oh, yung up to eighty percent off and may pila na nga ng tao dyan, idol, no? Check natin, siguradong mura yung sapatos at dumog to mga idol, no? Talagang mamamakyaw ka. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Huwag na natin patagalin, tol. Makipila na tayo, makidumog na tayo. Let's do this! Sa labas pa lang, tol, pinipilahan na. Ayan, no? Dagsa ang tao dito sa S M Mega Trade Hall. Sale, clearance sale to, up to eighty percent off multiple brands from July thirty-one to August four. Nasa loob na nga ako. Isang iglap. Ayan, <laughs> tol. Grabe ang scenery dito, tol, no? Oh, ayan, no? <laughs> Maghalo-halo na yung mga tao. Pero organize yung mga sizes, tol, kaya madali lang hanapin din. Ayan na. Makisiksik na tayo at mag-umpisa tayo, tol. Umpisa na natin dito sa one thousand seven hundred na running shoes ng Nike. Solid niyan, tol, no? Grabe, ito pa, oh. one eight lang to. Nike running shoes, tol. Oh. Ito yung React Renew, tol, no? Yan, from four five one eight na lang. eighty percent off multiple brands, July thirty-one until August four. Dumog dito, tol. one four seventy-eight naman. Etong running shoes pa rin ng Nike, tol, no? Grabe, tigo one thousand plus lang. Mga sapatos. Ito from three three one thousand plus na lang. Yan, tol, oh. Adidas.
Lifestyle sneakers. Ayan, tol. Oh. Medyo malabo ba dyan, tol? Ayan. <laughs> To, ayan, two one forty-seven, tol. Itong uh, charge na Under Armour running shoes. Yeah. one seven eighteen naman, tol. Etong Under Armour pa rin na running shoes. Simple-simple lang to, no? Black and white combination, tol. Yan, no? U A. two seven fifty-eight. Ayan, tol. Etong Curry Flow. Ganda nito, tol. Oh. Original price niyan is nine thousand one hundred ninety-five. Woo! Nasa seventy percent off na yon, no? Wow! Grabe. Ganda ng colorway nitong Curry Flow na to, tol. one five ninety-eight naman itong Under Armour. Ayan. Different style colorway, tol. Ito pa, one thousand nine hundred seventy-seven. Oh. Oh, ito, classic Reebok. Ang ganda nito, no? Ano to, genuine na, uh, na leather yung materialis nito, idol, no? Ito isa, one nine seven seven naman, tol. Oh. Oh, yan. Sa mga naghanap na Sigtech, meron pa dito, tol, na Reebok, no? Angas niyan, tol. one thousand nine hundred ninety-seven naman itong ipapakita natin, tol, na Reebok pa rin na running shoes. Oo, puro tigo one thousand plus lang. Ito, one one sixty. Medyo mas mababa to, tol. All day active. Yan, Puma naman, tol. Oh, one one ninety lang yan, idol. Grabe. Presyong Cartimar, no? Presyong preke, pero original at legit dito, tol. one four seventy from four nine hundred. From four nine, one seven, one seven na lang. Ayan. Oh, Puma. Under running shoes. one four twenty-eight naman, tol. Ito. Ito, tol. Uy, ganda nito, idol. No? Parang R S, Puma R S. Oh, ganda. Ganda ng design at colorway nito, tol, no? Solid na. Pamahal ng mga ganitong klaseng shoes. Ngayon na lang ang uh, time para mamili talaga, tol. Ano? Ang dami, nakasabit lang, tol, oh. Nagmistulang ukay-ukay, tol. <laughs> Oh. Ayan, ito, daming reseller tsaka yung mga namamakyaw. Roll pa tayo, one seven five three, round three five, nabubulol na, tol. Ayan, meron ka ng Adidas running shoes. two one forty-seven naman this time, tol, A U na basketball shoes. Medyo may pagka-purple colorway. Ito, four thousand seventy-seven. I think half the price to, itong Curry basketball shoes. Ganda nito, oh. Ganda rin ng outsole niya, tol, yung pattern, no? Ganda. Solid. one six forty-eight naman. Itong fuel foam na Reebok.
Ayan, lifestyle sneakers. <laughs> Ayan, nagkandama yung mga tao. Kanya-kanyang hakot, tol, sa first day. one nine eighteen, tol. Ito, oh. Oh, basketball shoes. Ito, yung kay Trae Young two, meron dito, tol. Nakasabit na lang, tol. From seven thousand, nasa four thousand seven hundred na lang to. Trae Young two. Air Zoom G T, three seven na lang, oh. From nine three, three seven na lang. Naka seventy off na rin yun, tol, no? Wow! Ganda naman, tol. Solid niya, no? Na basketball shoes. Mahal yan, pero dito mabibili mo lang ng mura, tol. Siyempre. two nine ninety-seven, nakakita tayo dito. Ayan. O, basketball shoes. Medyo loud lang yung colorway. Ayan, U A, tol. Under Armour. Ayan pa. Different colorway. Ito, maganda yung colorway nito, tol. Neon, no? Medyo loud, pero astig yan, tol. Oh, ayan, dami dito. Nalulula na ako, tol. Siksikan talaga dito, promise, oh. Di magkanda mayaw, tol. Ito, one six forty-seven na lang, no? Ano tong nakita natin to? Oy, classic na Reebok lifestyle sneakers, tol. Oh. Ganda rin yan, no? Simpleng-simple lang, di ba? Ano pa? Hanap pa tayo. Ooh, nakasabit lang, pre. Pitasin mo na. one nine eighty na lang to, tol, oh. Oh. Oh, lifestyle sneakers. Ito yung ano nakita natin kanina, yung canvas na Adidas. Ano pa yung nakita natin? Ito, nasa taas to. From three three one five. At canvas pa rin. Iba lang yung colorway nito, tol. Ayan. Pero same lang, no? Colorway lang pinag-iba. Oh. Ito, clogs. nine twenty na lang to, tol. Clogs. Oh, yung mga naghahanap naman ng slides, meron din dito. six forty-seven na lang. Reebok at saka Puma yan, tol. Ayan, no. Diba? six hundred plus na lang. Maraming slides dyan, tol, no? Pili na lang kayo. Ayan, marami rin. Mga Nike, nasa one thousand plus na lang to. Ayan, no? one one. Ayan, tol. Ang dami niyan. one one thirty-seven. Ayan, nakasabit lang dyan, tol, no? Oh, <laughs> ayan pa, Under Armour na slides. Ang dami rin, tol. Magkano lang? one four. Oh. Ito, one eight thirty-eight naman. Ngayon, six eight six na lang, tol. Ito na yata pinakamurang sapatos na nakita ko. Double strap. Ayan, oh, na Reebok triple, uh, triple black. I think this is running, tol, and training shoes. Ganda rin. Pwede. Pinakamura yan. eight. Magkano? eight six eight. <laughs> Yung nakasale na nga sa one eight thirty plus yun, no? Ngayon, nag-sale ulit, tol. Napaka-solid yan, tol. Ah, grabe ito. Hanap pa tayo.
Dami. Nagmistulang bodega, tol. Ito, nakita ko one thousand plus na lang to, tol. Ay, to be exact, one thousand lang talaga, tol. One, uh, one thousand seventy. Tama. one thousand seventy lang yan, idol. Ganda nito. Ako personally, nagustuhan ko to. <laughs> Running! Bibili ko na to. Grabe, one thousand lang, idol, no? Meron ka ng running shoes. one one ninety-eight naman, nakakita pa tayo dito ng classic suede materials na Reebok, tol. Yan, dami naghanap niyan, no? Classic yan, tol. Vintage, kumbaga. one six forty-seven naman. Nakakita pa rin tayo. Reebok pa rin, tol. Dami, no? Yan, no? Oh, solid, di ba? one four forty. Halos one thousand plus lang. Court Tori, Torino. Uy, ganda nito. Uy, ganda. Ganda nga. Adidas, tol. Panalo to. Oh. Tingnan mo naman yung outsole. Ganda. three three na lang. Supernova. Sa mga naghanap na running shoes, Supernova meron dito. O ano, halukay pa. <laughs> Ayan yung tao, tol, no? Grabe, dito lang yan sa S M Megamall, Mega Trade Hall sa third floor. Sa taas, yan. May mga bags pa rin dyan, tol. Magkano ba presyuhan yan? Ayan, no? O, eight, eight hundred plus na lang. Ito yun. Ayan. <laughs> Sugod kayo dito, tol. Ayan, no? Dami. No? Until August four pa yan, tol. Kaya marami pang time para papunta. Nakita niyo yung mga tao yan. Di na magkanda mayaw. Pakyaw kung pakyaw sila, tol, no? Dito ko na lang tatapusin <laughs> itong medyo magulo kong vlog. Ayan, tol. Nakipagsiksikan ako dyan para sa inyo. So, subog kayo dito.